Sa bawat dakilang bayani, may puso ring marunong magmahal. At sa likod ng mga pahina ng kasaysayan, ang pangalan ni Jose Protasio Rizal ay hindi lamang nakaukit bilang isang martir o manunulat, kundi bilang isang lalaking marunong umibig. Ngunit paano nga ba magmahal ang isang bayani? Sa gitna ng pakikibaka, sa gitna ng pag-aaral, sa pagitan ng pluma at rebolusyon. Tom, paano tinitibok ang puso ni Rizal? Siging dokumentaryo ng mga binibining minahal ni Jose Rizal, ang mga pag-ibig na nagturo sa kanya ng kababaang loob, nagbigay ng inspirasyon sa kanyang mga akda, at sumubok sa kanyang puso sa gitna ng paglilingkod sa bayan. Bago siya naging pambansang bayani, si Rizal ay isang simpleng binatang estudyante sa Ateneo, mahiyain, masinop, may malambot na puso. May gaya ng karamihan sa mga kabataan, nakilala niya ang kanyang unang pag-ibig. Ang pangalan niya, Segunda Katigbak, isang magandang dalaga mula sa Batangas, mabini, mayaman at edukada, isang babaeng kumatawan sa kagandahang dalagang Filipina. Nakilala ni Rizal si Segunda noong 1877 sa Lipa, Batangas, sa pamamagitan ng kanyang pinsan na si Mariano Katigbak. Si Segunda ay 14 taong gulang, samantalang si Rizal ay 16. Sa kanyang tala sa Memorias de un Estudiante de Manila, isinulat ni Rizal, "Nakita ko sa kanya ang lahat ng kabaitan, kariktan at kagandahang loob. Siya ang una kong minahal." Ngunit tulad ng maraming unang pag-ibig, ito ay nauwi sa pighati. May kasintahan na si Segunda at alam ni Rizal na kailanman ay hindi niya ito maangkin. Tahimik siyang umurong, dala ang unang sugat sa kanyang puso, ang unang paalala na ang pag-ibig ay hindi laging sa iyo magtatapos. Pagkaraan ng ilang taon, lumipat si Rizal sa Maynila upang mag-aral sa Unibersidad ng Santo Tomas. Doon niya nakilala ang kanyang ikalawang pag-ibig, si Leonor Valenzuela, ang maganda at mabait na dalaga ng Intramuros. Ang kanilang pag-iibigan ay tila isang lihim na tula. Hindi gumagamit si Rizal ng tinta sa kanyang mga liham, kundi ng asin at tubig, na kapag ininit sa apoy ay lumilitaw ang mga salita ng pag-ibig. Sa bawat liham, naglilihim siya ng mga damdaming busilak. "Leonor, sa bawat patak ng ulan ay naroroon ang iyong ngiti. Sa bawat gabi, ikaw ang aking ilaw." Ngunit ang pag-ibig nila ay panandalian. Hindi ito nagtagal sapagkat ang landas ni Rizal ay patungo sa mas malaking misyon, ang mag-aral sa Europa. Bago siya umalis, iniwan niya si Leonor ng isang paalam na walang katiyakan, ngunit puno ng respeto. At dumating ang babaeng naging tunay na inspirasyon ng puso ni Rizal, si Leonor Rivera, ang pinsan niyang taga-Camiling, Tarlac, at ang babaeng itinuturing na true love ni Rizal. Nakilala niya si Leonor noong siya ay estudyante pa sa UST. Maganda, tahimik, konserbatibo, at may tinig na tila musika sa puso ni Rizal.
Ayon sa mga tala, si Leonor ang tunay na inspirasyon ng karakter na Maria Clara sa nobelang Noli Me Tangere. Sa loob ng 8 taon, nagpalitan sila ng mga liham habang si Rizal ay nasa Europa. Sa bawat sulat, ipinapahayag niya ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pangungulila at ang kanyang pangarap na balang araw ay magkasama silang muli. Ngunit tulad ng maraming kwento ng pag-ibig, ang distansya at politika ay naging hadlang. Ang ina ni Leonor ay tutol kay Rizal. Hindi niya gusto ang mga rebolusyonaryong ideya ng binata. Habang si Rizal ay abala sa pagsusulat ng Noli Me Tangere, si Leonor ay dahan-dahang inilayo sa kanya. Hanggang sa dumating ang araw ng trahedya. Nang bumalik si Rizal sa Pilipinas, nalaman niyang si Leonor ay ipinakasal sa iba, kay Henry Kipping, isang inhinyerong Ingles. Ayon sa mga kwento, nang mabalitaan ni Rizal ang kasal, tila nawalan siya ng lakas. At si Leonor naman, habang nakasuot ng puti, ay tahimik na umiiyak sa araw ng kanyang kasal. Makalipas ang ilang taon, namatay si Leonor, dala marahil ng kalungkutan at pangungulila. Ito ang pag-ibig na nagturo kay Rizal ng sakripisyo at paglimot. Isang sugat na dala niya hanggang sa huli. Habang nasa Madrid si Rizal, siya ay tumira sa bahay ng pamilyang Ortiga, isang mayamang angkan ng mga Espanyol. Doon niya nakilala si Consuelo Ortiga y Rey, ang magandang anak ni Don Pablo Ortiga, dating alkalde ng Maynila. Si Consuelo ay masigla, matalino at humahanga kay Rizal. Sa mga pagtitipon ng mga Pilipino sa Madrid, madalas na nagiging sentro ng pansin ang dalaga, at si Rizal ay isa sa mga nahulog sa kanyang alindog. Sa kanyang diaryo, isinulat ni Rizal, "Ang kanyang ngiti ay gaya ng liwanag ng umaga, at sa kanyang mga mata nakikita ko ang kabutihang loob." Ngunit sa kabila ng pag-ibig, pinili ni Rizal na umatras, sapagkat ayaw niyang saktan ang damdamin ng kanyang kaibigang si Eduardo de Lete na noon ay may gusto rin kay Consuelo. Sa kanyang nobela El Filibusterismo, mararamdaman ang kirot ng mga ganitong sakripisyo, ang pagtanggi sa pag-ibig alang-alang sa dangal at pagkakaibigan. Nang lumipat si Rizal sa London noong 1888, tumira siya sa bahay ng pamilyang Beckett. Doon niya nakilala si Gertrude Beckett, isang Ingles na may maamong mukha at pusong malambing. Tinawag niya si Gertrude bilang Getty, at habang tinatapos niya ang pagsasalin ng Sucesos de las Islas Filipinas, ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pag-ibig. Ngunit gaya ng dati, ang misyon ni Rizal sa bayan ay mas malaki kaysa sa sarili niyang damdamin. Bago siya umalis ng London, iniwan niya si Gertrude ng isang eskultura, isang larawang gawa sa wax na may mukha ng babae. Sa lihim, ito ay larawan ni Gertrude, isang alaala ng pag-ibig na hindi kailanman natuloy. Habang nasa Paris si Rizal, nakilala niya si Nellie Boustead, ang anak ng mayamang Ingles at mestisang Pilipina. Si Nellie ay maganda, edukada, at liberal sa pag-iisip, isang modernong babae ng panahong iyon. Madalas silang magkasama sa mga pagtitipon ng mga ilustrado. Nagkagustuhan sila, ngunit muli, isang hadlang ang pumigil, ang relihiyon. Nais ni Nelly na magpakasal kay Rizal, ngunit sa kondisyon na siya ay magiging Protestante. Tumanggi si Rizal sapagkat sa kabila ng lahat, hindi niya kayang isuko ang kanyang paniniwala. Ang kanilang relasyon ay nagtapos sa magalang na paraan, ngunit ang pag-ibig ay nanatiling may respeto. Noong 1890, habang nasa Brussels, Belgium, si Rizal ay tumira sa bahay ng pamilyang Jacobi. Doon niya nakilala si Suzanne Jacobi, ang dalagang nag-alaga sa kanya. Nagustuhan ni Suzanne ang kabaitan at talino ni Rizal at madalas silang maglakad sa parke at mag-usap ng mga tula. Ngunit gaya ng lahat ng pag-ibig ni Rizal, ito rin ay natapos sa paalam. Umalis siya papuntang Madrid at iniwan si Suzanne ng isang liham na puno ng pag-asa at lungkot. "Huwag kang malungkot, Suzanne. Sa bawat ulap na daraan, ako'y nariyan. Kung ang ating landas ay muling magtagpo, dalhin mo ang aking alaala." At sa wakas, dumating ang babaeng naging bahagi ng kanyang huling paghinga, si Josephine Bracken, isang mestisang Irish na lumipat sa Dapitan upang ipagamot ang kanyang ama. Doon nila nakilala si Rizal, ang doktor ng bayan, ang guro, ang bayani. Sa simula, ang kanilang ugnayan ay simpleng pagkakaibigan. Ngunit sa bawat araw na magkasama, nabuo ang pagmamahal. Ninais nilang magpakasal, ngunit tinanggihan ito ng simbahan sapagkat si Rizal ay itinuturing na erehe. Kaya't sa tahimik na paraan, itinuring nila ang isa't isa bilang mag-asawa. Nabuhay sila sa Dapitan na payapa hanggang sa dumating ang panawagan ng rebolusyon. Nang ipatapon si Rizal sa Maynila, sumama si Josephine hanggang sa huli. Siya ang huling babaeng humalik sa kanya bago siya barilin sa Bagumbayan. Sa kanyang huling liham, isinulat ni Rizal, "Aking pinakamamahal na Josephine, ang pag-ibig ko sa iyo ay walang hanggan. Huwag kang lumuha. Ang aking kamatayan ay simula ng kalayaan ng ating bayan." Sa likod ng mga pahina ng kasaysayan, ang pag-ibig ni Jose Rizal ay hindi lamang kwento ng mga babae. Ito ay salamin ng kanyang pagiging tao. Mahal niya ang bayan, ngunit hindi niya kinalimutan ang magmahal bilang lalaki. Ang bawat babae sa kanyang buhay, mula kay Segunda hanggang kay Josephine, ay nag-ambag sa paghubog ng isang bayani. Kung wala sila, marahil walang Maria Clara, walang Noli Me Tangere, at walang pusong kasing tapang ng isang Rizal. Dahil sa dulo, ang tunay na bayani ay hindi lamang lumalaban. Siya rin ay marunong magmahal.